La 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 la. Mami, ano na naman? Nagba-vlog ka na naman. Papunta lang tayo uli. Tingin tayo punto.
Baka malaglag yung box.
Yeah.
Uy, baka yung box. Plus mo.
Ano yung hawakan?
Ay, ayaw man.
Sa loob, ilang taon.
Away, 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 away.
Taas ikaw.
Kailan ba ako nagkaroon?
Uy, bawon to.
Tina?
Saan taon na?
Bawon to yan.
Baon mo.
Bawon to, nawawa. Yung maawak ng bawon. Yung maawak ang bawon. Atan di na. Di na.
Makakita na ko yung Tina ko malabo laang.
Pangalan yung ating bago na ating Nandun eh.
Tina?
Oh.
Malabo laang.
Kailan kita nyo?
Itaw! Itaw!
Ano ko nakikita ko mga kahol-kahol ng malabo na lang.
Yung kay
Hindi
Puno ng
Jaden,
kita may
niyo.
wala.
babakod kami.
Even. It's a very shy.
Kaya mga puno na niyo.
Oo.
Malabo nga lang.
O, di at least kahit dirty na, kahit malabo, nakakakita na kayo.
Ito! Hinawaan niyo pakakakita.
Away, pinakabaon.
Hi!
Ah. Ako para ano, kay Dede.
Punta kami ng Niyugan! Jaden!
Punta sa aking niyugan.
Punta natin. Girl.
Hello, guys!
Ibaw, oh.
Oh, may kalabaw daw.
Ibaw.
May kalabaw.
Nasaan na tayo?
Malabo.
A few moments later.
Bubuksan na ho namin kung anong laman.
Yun, nandito na kami. Ito na. Bukas yan.
Ano, bababa kayo? Hindi.
Hindi.
<laughs>
Wow!
Kasi,
Ay, isang bubong nga. Ito pala yung tinatambayan. Ito naman pala sinisilip ni Kuya.
oo.
Ayun o, ang aming bossing.
Sino bossing? Sino bossing?
Kita niyo na.
Wala yung bahay.
Sino ako?
Yung sanggina ang aking kinabukasan.
Kain na ng pansit. Sa dahon ng kain.
Mama na!
Kaya sinasanggina. Oh, meron pa kahit kaunti ha.
Ano are? Ano?
Mm-hmm.
Ito na yung ate dyan mo.
Mama!
Kaya pusang ina!
Mama,
Mumukbang tayo ng
Anak, mag-ano ka, mag-filter ka ulit doon na.
Mama, putok ano?
pansit.
Putol pa yung ano.
Alin?
Tay, ang bawon to.
Pupunta.
Bakit pumutok?
Tatay.
Patay.
Style.
Sino patay?
Yung cellphone, kaya yung cellphone yung naka-video pang yun.
Oh.
Kasarap nga naman din eh.
Yung kasi hindi na ano.
Ano yung pansit nyo?
Ang init eh.
Pero pwede pa nga mag ano eh, magbutas maya maya. Magbutas bagang mag ano.
Tanim?
Sino yun yung ano yun?
Sinadama ka. Ah, bayani naman kaninang nag ano.
Sino si Tamad?
Hindi.
Susukan natin na eh.
Ano suka raw?
Basta meron din yung sinama.
Ba't nga wala?
Busy.
May handa na naman sa kanila.
Nakalwagi ah.
Ah, papagawa ng ano.
Ay, siya nga pala.
Wow.
Mami nag-go.
Well,
Hindi nyo man lang tinanggal na ang mga ano, bugno yung mga.
Pa 1/4 na nga yung natira dyan. Parang pang matanggal. Pero mga 50 sako. Walang yelo.